Kumuha na sa EDSA, your thoughts?
Yun, sabi ko nga, huwag natin maliitin kasi any political crisis na mangyari, pwedeng i-take advantage yan. Kasi nangyari na yan. We saw that happen dun sa EDSA 2. Nagsimula ng maliit, walang pumapansin, kumpiyansa yung administrasyon, very popular, but after a few months, tanggal.
Nung Duterte times, kinasuhan ng sedition si VP Leni. Kasi tingin nila wala siyang immunity from suit. Eh, kailangan pa ba? Hindi ba kasuhan na lang siya ng sedition kaso?
Okay. Those are two different things. Pwede siyang kasuhan criminally, in fact, kinakasuhan na siya ngayon. Pero kahit na kasuhan ka ng criminal cases, still, vice president ka pa rin. So anything that happens to the president, pwede ka pa rin maging presidente.
So mas mainam yung
Kailangan matanggal ito sa pwesto. Nakita niyo.
Ah, di ba?
Person.
Kaya nga, whatever. Whatever, because they are not yet, eh, hindi nga pwede ikulong doon sa ano eh. Yung sinabi mo, Davao City Police Office? Hindi. Wala pa naman silang kaso eh. Tama yun sa BID. But, even the following day, the following week, dapat pinalo up nyo. Bakit biglang nawala? And did you file a case against the BID?
Mr. Chair, meron kasi
Sandali po, ay, question ko lang po, sagutin.
Ah, kita nyo, di ba? <laughs> Magaling din to eh. Oo. Pag ang resource person sasagot, i-interrupt niya. Sandali po. Oo. Pag nakalusot, sasabihin niya, no, hindi ka pa nire-recognize, sagot ka ng sagot. Ngayon, pag hindi naman sumagot, anong gagawin? Tatakutin na, di umano. Pag hindi ka umamin na ng katotohanan dito, I cite you in contempt. Ganon ang mga banat nila dito. Yes, yes, yes. Magandang hapon sa inyo mga kasama. Andito naman tayo ha, nagbabalik. Sabi ko nga sa inyo, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. At hit mo na rin yung bell para updated ka sa mga video. O, eto na. Grabe, no? Mapapahiyaw ka mamaya ha, kung sino ang nagsasabi ng... Ha, mamaya, mamaya. Abangan sa huli ng ating video. O, eto. Hindi nakaporma, ha? Oo. Eh, talagang matapang itong sumasagot na ito, eh. Oo, kaya medyo takot din ng nagtataas ng boses pero nakikita natin na may bumabahag ang buntot nito. O sige, di na natin patatagalin ha. Sabi ko nga sa inyo, oh, medyo humihina ho ata tayo sa inyo ha. Oo, kaibigan, mukhang hindi na tayo nire-recommend ha. Oo, mahina na ata kami sa inyo ha. O, sipag-sipag natin mag-upload eh. Oo, wag naman ganun. Oo, pag hindi po nagno-notify yung video natin, oo, kalkalin nyo si Kuya Goods, may upload ho po tayo araw-araw. Umaga, hapon, gabi. Ngayon, dinadagdagan ko na nga eh. Ewan ko ba, parang humihina na tayo sa inyo ah. O sige, ito na, ha? Hindi natin patatagalin. Pasok!
Eh, sundan ko lang po. Kasi, DG, Sinabi mo na persons of interest. Now, sabi mo naman, yung focus nyo is from the other project or lab. But still, eh, kung pwede naman yun, the following day, because those 11 persons of interest with regards to drugs, di ba? Eh, DG ah, ay police ka eh. Di ba?
Eh, ano naman kuya kung pulis siya?
Yes, sir. Oh.
Ah, ito ha, ang sagot ito ni General Wilkins ha. Tignan nyo. Nanggigigil na rito si General Wilkins eh. Oo, sa tao na ito eh. Oh, ibang klase kasi kung makapagtanong. O, tuloy na natin.
Persons of interest yun. Tapos, nung pinakawala ng sandali po, pinakawala ng BID, okay lang kayo? Sige nga.
Sir, what I mean with persons of interest, it's possible
Kita nyo yung sagot ni General Wilkins ha. Confident. Tapang! No? Ito yung isa kasi minsan talagang masasabi natin nagtatapang-tapangan lang siya di umano. Ay, buong buo yung sagot ni General Wilkins dito. Pasok, General.
person.
Kaya nga, whatever. Whatever, because they are not yet, eh, hindi nga pwede ikulong doon sa ano eh. Yung sinabi mo, Davao City Police Office? Hindi. Wala pa naman silang kaso eh. Tama yun sa BID. But, even the following day, the following week, dapat pinalo up nyo. Bakit biglang nawala? And did you file a case against the BID?
Mr. Chair, meron kasi
Sandali po, ay, question ko lang po, sagutin
Ah, kita nyo? Di ba? <laughs> Magaling din to eh. Oo. Pag ang resource person sasagot, i-interrupt niya. Sandali po. Oo. Pag nakalusot, sasabihin niya, no, hindi ka pa nire-recognize. Sagot ka ng sagot. Ngayon, pag hindi naman sumagot, anong gagawin? Tatakutin na, di umano. Pag hindi ka umamin na ng katotohanan dito, I cite you in contempt. Ganon ang mga banat nila dito. O, kaya ito si General Wilkins, ha? Wilkins Villanueva, hindi nila kayang tinagin yan. Oo, naku. Mamaya ho, sa huli ng video natin, abangan nyo. Tuloy!
mo. Did you file a case against those BID people?
Wala po, Mr. Chair.
Why?
Eh, wala namang violation, Mr. Chair.
Ano wala violation? Sabi ko na nga, they are subject of that operations. Persons of interest. Di ba? Oh, now, question. Ito, are they formally endorsed to BID? DG?
Mr. Chair,
Sandali po, yes or no lang.
hindi ko maintindihan, hindi ko, sir, masagot na yes or no, Mr.
Oh, eh,
Chair.
Ah, di ba? Siya pa ngayon mataas ang boses. Sandali, yes or no lang. Oh, sagot ni si General Villanueva, hindi ko masagot ng yes or no lang eh.
Ano ko? Bata? Utusan mo ko yes or no? Wow! Ha? Nakakatawa! O, tuloy. Mr. Yes or No.
Hindi, tanungin kita, did you formally endorse them to the BID?
Merong PDEA doon nakasama.
Yan na.
Sino? Sino ang PDEA?
Hindi ko na matandaan, Mr. Chair.
Anak lang. Pwede ba yun?
Yes, Mr. Chair, that was 20 years ago, Mr. Chair.
Ito, sinong BID doon? The time?
Hindi ko rin matandaan na kung sino yung BID.
Ay, may amnesia ka, DJ, DJ, sandali po.
Mr. Chair,
Patapusin muna ako. Hindi pwede hindi mo matandaan. Kasi yung Dumoy raid na yun, napakalaking raid yun. Tapos, tinurn over niyo, hindi mo matandaan. Kaya tinanong kita, if you formally endorse those 11 Chinese, kasi po, may statement na presidente din na
General, huwag ka sumagot para matameme yan. Kasi pag ikaw sasagot ng maayos, eh, ini-interrupt ka eh. Di ba? Siya ang gusto niya mangibabaw dyan eh. O, tuloy.
pinagpapatay niya. DG, ah. You're telling me, maniwala ako dito, hindi mo matandaan? And you claim that those 11 are persons of interest, then suddenly, nirelease ng BID? Wala kayong ginawa? In fact, ang basic doon, police ka. Ang basic doon, you should have investigated why the BID
Ngayon nyo, hindi natitinag si General Villanueva dito. Ha? <laughs> Pansinin nyo ha. Napipiko na siya pero hindi niya pinapahalata. Pero meron na talagang ano, meron na talaga, kung wala lang sa hearing yan, baka naku. Ah, tuloy.
released those 11 persons of interest. Di ba? Eh, police ka eh.
Eh ano naman?
Subject niyo yun eh. Kaya hindi mo ako mapaniwala, DG. Ewan ko sa mga members dito, kung maniwala
Di ba? Tinatawanan na siya ni General Wilkins. <laughs> Ha? Kami rin. Oo, ikaw, kuya. Hindi mo rin kami mapapaniwala sa panlilinlang niyo sa mga taong bayan. Ah, tuloy.
na hindi mo alam kung anong nangyari doon. Di ba? Simpleng-simple lang po. Dineklara mo persons of interest ng 11. Nirelease ng BID. Ang reason mo is that you're busy on those other projects. Eh, the day after, a week after, di ba?
<laughs> Nagsasalita ng mag-isa.
Hindi naman tayo dito. Ako, hindi ako police, pero marunong din ako mag-imbestiga.
Wow, ah? <laughs> Ah? Hindi ka nga marunong makakaintindi ng ano eh. Di ba? Yung binasa niya kaninang umaga. <laughs> Marunong daw siya mag-imbestiga. <laughs> Oy!
At kung ako ang nandun, kung talagang tunay na tinatrabaho mong trabaho natin, hindi ko hayaan yun na makawala.
Ang alin?
Without doing deeper investigation that 11. Eh ngayon, yung reason mo, hindi mo matandaan. O BID. Nandito ba ang BID?
Earlier, they were here, Your Honor.
Mr. Chairman, can we direct the BID? Nandiyan naman po yung petsa. Yung Dumoy raid, can we direct the BID?
Diyan na naman siya.
Who are those officials of the BID in Davao?
Mr. Chair.
Okay. Comsec, please coordinate with BID.
Para magkaalaman, eh, baka mamaya yung BID na yun.
Okay. Congressman Acop, with the indulgence of Congressman Paduano.
Thank you, Mr. Chairman.
Mr. Chair.
And the indulgence of Congressman Flores. Yes. <laughs>
Of course, I will yield to Chairman Acop, of course.
Sorry, Your Honor. Para lang ito yung information kasi hinahanap ni Honorable Paduano kung sino ang BID noon eh. We have here Police Superintendent Winnie Kidato, who was then the BID head. Hindi po ba?
Good afternoon.
On record na nasa akin.
Good afternoon, Mr. Chair, Your
Recognize mo muna, kuya. Baka mamaya, supalpalin mo na naman eh. Oh, na-recognize nyo ba? Ah, na magsasalita. Oh, sige, tuloy.
Honors. I was then assigned, I was then detailed with the Bureau of Immigration at that time. But I'm not the head, Your Honor.
Oh, are you familiar with that case, sir?
Yes, Your Honor.
Oh, so what happened with that 11? That was turned over to you.
They were not turned over to me, Your Honor.
No, to the BID, to the Bureau.
<laughs> Supalpal.
Yun yung claim niya, no eh. Do you confirm that there are 11 Chinese personality that was endorsed to you?
Your Honor, I was assigned in the main office of the Bureau of Immigration.
So you're not familiar with that case?
I'm familiar because I was called at that time by our commissioner, Commissioner Alipio Fernandez, to go to Davao. So that was on the, he called me up on the 31st of December to go to Davao. And I said, "Sir, I'm very sorry because I cannot buy any more tickets. The planes are already full. So may I go the following morning?" So yung kinabukasan po, pumunta po ako doon. Yun po sa invitation na rin ng PNP para magkakasama-sama raw po, merong representative doon ng immigration. Kasi nandun nga po yung mga top brasses. Nandun po yung AFP, nandun po yung PNP, nandun po sa General Aglipay, at marami pa pong iba. So I'm representing BID at that time. Nung nadatnan ko po sila, kumpleto na po ang kanilang ano, yung around, I arrived at around 9 o'clock in the morning, 9, between 9 and 10.
Your Honor. Kasama ko po yung mga sila General Aglipay. Magkakasama po kami doon.
Mr. Chairman,
Yes, Congressman Acop, please proceed.
I have here a copy of the logbook of PDEA 11, 2004. Logbook number 4061, dated January 1, 2005, at 10:35 in the morning. It's stated here, PDEA personnel left this office led by SPO3 Baltasar Carillo with the BID personnel led by Police Superintendent Winnie Kidato, proceeded at Arlene Apartment and Torres Street, Barrio Obrero, Davao City, to follow up on clandestine laboratory and Shabu laboratory for records purposes and future reference. It was signed by SPO1 Juanito P. Tanod Tanod, Duty Desk Officer. Would this lie? Hindi totoo ito?
Mr.
O gawa-gawa lang ng PDEA Region 11?
Chair, Your Honor, That is not how I remembered it, Your Honor. Sorry.
I do not know. That's why we are asking questions here. Why? Because we have documents.
After po na mag-arrive po ako sa Davao, ay kasama ko po yung mga ibang mga top brass. Bumisita po kami diretso po doon sa site. Doon po sa Dumoy, sa place po kung saan nangyari yung encounter nung gabi, previous na night. Hindi po ako nakatapak doon sa Arlene apartment. Wala pa akong napunta na ganon. Anyway, nung pumunta po ako doon, nandoon po nagko-coordinate po ang mga immigration, mga police. Ang immigration po was led by their alien control officer, o yung pinaka-chief po ng Region 11 na immigration at the time. Ako po, tumuloy po ako doon sa Dumoy. And afterwards, after that, the same afternoon, lumipad na po ako pabalik dito sa Pilipinas. Sa Manila. Sorry po.
Sino yung immigration head nandun?
Hindi ko na po maalala yung pangalan ng Alien Control Officer, but that will be available, sir, sa office po ng immigration po siguro, sir, sa admin.
But you met also DG Wilkins on that?
Kita niyo yung sagutan ng mga general, no? Hindi kasi kaya nga, oo, hindi kayang takutin ito ni ano. Oo, yung maliit na tao. Hindi kayang takutin yung mga general na to. Alam niyo, magmimista-mista yan. Nako po. Ha? Eh, yung mga sagutan, simple lang, no? Ha? <laughs> Pinapaikot lang ito. Pinapaikot lang ng mga general itong si ano eh. Oh, si Hudwano. Ginagawang kengkoy di mo, no? <laughs> Oh, pasok nyo.
Please answer, nakita ba kayo?
Yes, sir. Magkasama po kami doon sa airport.
So alam mo yung 11. Alam mo yung case ng 11.
Hindi ko po nakita.
Why the BID National Office sent you in Davao? For what purpose?
It was upon the invitation, sir, of General Aglipay, extended to our commissioner then at the time, Commissioner Alipio Fernandez, so that the BI can be on board on this project.
Pakamot na lang. <laughs>
So, ibig sabihin, prior to that operation, may invitation na sa inyo.
The night, nung ano po, nung afternoon po ng 31st ng December.
Pero dumating ka, tapos na.
Kinabukasan na po, January 1 na po yon.
So, it is not true na pumunta ka rin doon sa ano, sa apartment.
Hindi po ako nakatapak po doon. Maaaring na misconstrue lang kasi ako po yung pinaka from the main office. Kaya sinabi ako nag-lead. Pero actually, meron na po silang coordination doon na nangyayari eh. Kaya siguro nalagay lang yung pangalan ko doon, sir.
Sa local.
Opo. Meron po local coordination doon, sir.
Pero hindi mo natandaan yung pangalan nung nasa local.
Tingnan ko po, lalaki po siya, matanda na. I will try to remember his name, sir. If ano, I will ask the immigration, sir, for his name, Your Honor.
Lahat na lang ng mga personnel ng BID na involved doon sa operations na yun. Anyway, Mr. Chairman, we have already directed the COMSEC to coordinate with BID. COMSEC,
Puro na lang, pag nakakarinig kayo ng pangalan, puro na lang coordinate, coordinate, coordinate.
COMSEC, yung sa BID po, please coordinate.
Pinapahaba.
Para makuha natin lahat ng pangalan tapos imbitahan natin the next hearing.
Bagong pangalan ni Kuya. Oh, Mr. Coordinate, ha?
Thank you, Chairman.
Thank you, Congressman Paduano. Congressman Flores, please proceed.
Oh, natatawa na yung Mr.
Thank you, Mr. Chair.
Chair.
The
Wala na silang makuwang ano eh. Ah, wala silang makuwang ebidensya. Ah, oh, ito, lipat na natin dito. Ano naman yung istorya nito? Mukhang may istorya naman itong pahiwatig eh. Oo, meron na naman siyang gustong, ano ba kaya ang binabalak nito talaga? Oo. Ah, ano kaya? O, sige, bahala na siya magkwento. Aw, aw! Ay, ano yun?
Matanggal ito sa pwesto. Nakita niyo ba? Sabi ko may topak eh. Alam naman natin, hindi naman tayo psychiatrist, pero alam natin yung may topak at yung normal. Ito hindi to normal.
Sir, Sir, sa dami ng issues ngayon kay VP Sara, hinog na ba for impeachment?
Pasensya na.
Oh, kita nyo?
Hinog na
Ang ganda ng tanong, no? Talagang pinagplanuhan. Ano kaya yung ano? Pwede pang itanong dyan. Abangan natin na. Oh, sige, tuloy.
hinog na. Sobra.
Paano niyo nasabi? Paano niyo nasabi, sir?
Ha?
Paano niyo nasabi hinog na hinog?
Siguro naman, nakikita naman ng mga kababayan natin, lahat ng mga dangers, mga red flags, yung unfitness ni Duterte, ni Sara Duterte to hold the position of Vice President. And remember, as Vice President, she could be President anytime, no? In cases of emergencies, no? Kaya imagine mo yung asal na nilalabas niya, pinapakita niya. Bibigyan mo ng power ng presidency yan, dapat kikilabutan yung bawat Pilipino.
Wow, ah!
Diba? Hindi ito, wala ito sa tamang katinuan. Yun ang masasabi natin, kaya hinog na hinog.
Impeachment, sir. Kasi di ba remember, nung Duterte times, kinasuhan ng sedition si VP Leni. Kasi tingin nila wala siyang immunity from suit. Eh kailangan pa ba? O di ba kasuhan na lang siya ng sedition kaso?
Okay. Those are two different things. Pwede siyang kasuhan criminally. In fact, kinakasuhan na siya ngayon. Pero kahit na kasuhan ka ng criminal cases, still, Vice President ka pa rin. So anything that happens to the President, pwede ka pa rin maging presidente.
So mas mainam yung
Kailangan matanggal ito sa pwesto. Nakita niyo
Ah, di ba? Alam nila eh. Planado talaga. Matanggal sa pwesto. Kahit kasuhan ng criminal case, Vice President ka pa rin. Oh, anong gusto? Matanggal daw sa pwesto. Wow. Yun ang balak nila. Ha? Pero yung mga kaso-kaso na sinampa sa inyo, di umano, sabi sa Davao daw ata hearing. Ayun ang abangan natin ha. Sabi lang yun ng isang nagko-comment dito si Larry. Oo, pasok mo.
ba? Sabi ko may topak eh. Alam naman natin, hindi naman tayo psychiatrist, pero alam natin yung may topak at yung normal. Ito hindi ito normal. Pasensya na.
Sir, kailan ang impeachment Friday?
Baka ba yung sa December sila, ikaw, kailan?
This week, next week?
Yung grupo
Kailan daw ang impeachment? Puro impeachment ang katanungan nito mga <laughs> Ibang klase talaga pag nakasimangot yung nasa likod ni Kuya, oh. Sabi niya, oh, puro kayo impeachment. Ito, oh, yan yung nasa likod, ah. Puro kayo impeachment, impeachment. Wala ba kayong magandang katanungan? Oh, di ba? Oh, tuloy.
ninyo, sir, kailan?
Sabi ko nga sa inyo, abangan nyo na lang. Hindi natin alam. Baka...
Baka Sir, kasi kailangan nandito kami, baka walang
Hindi. Basta ay, hindi katagalan ng antay nyo. Yun na lang.
Hindi raw katagalan. Ah, hindi raw katagalan, ah. Nung nakaraan linggo, sabi next week. Nung nakaraan taon, sabi nung July. Eh hanggang ngayon ito pa rin. Anak ng bugi naman.
Sa yung ano sa EDSA kahapon. Sir, kahapon yung ano sa EDSA, your thoughts?
Yun, sabi ko nga, huwag natin maliitin kasi any political crisis na mangyari, pwedeng i-take advantage yan. Kasi nangyari na yan. We saw that happen dun sa EDSA 2. Nagsimula ng maliit, walang pumapansin, kumpiyansa yung administrasyon, very popular, but after a few months, tanggal. So, kailangan
Natakot na sila. <laughs> Ayan na, sinasabi ko. Kaya naman pala gusto nilang madaliin. O kasi nagkakaroon na sila ng takot. O, saan galing? Ha? EDSA 2, hindi pinapansin, biglang lumaki. O, natanggal daw. <laughs> Ito na, nagkakaalaman na. Ah, ang kagustuhan ng mga ito. O, tuloy!
Magmatsyag. Bottom line, hindi na dapat makabalik sa pwesto itong mga Duterte kasi malaking perwisyo ang ginagawa nito sa bayan.
Sir, gaano karami
Kabaligtaran ho ang mga pinagsasabi. Oh, malaki daw perwisyo. Kayo nga mga kasama, isa-survey ko kayo dito sa video na ito. Oo, ang survey natin, totoo ba ang mga pinagsasabi nito ni Kuya? Oo. Kung totoo, i-type nyo. Ha? Eh kung hindi naman kayo naniniwala, yung mga pinagsasabi, i-type nyo, naku po, naku po. Oo, tama na, itigil na. Yun lang po ang survey natin. O, tuloy.
yung may simpatya kay Duterte sa info ninyo? Ilang percent?
Siguro mga less than 5% na masasabi. And mainly mga ano, mga
Holding positions.
No. Mga junior officers mid-ranking. Mga senior officers so far, ano, they are solidly behind the president.
Talaga lang ah. Oo. Ah, sabi niya yun ah. Ay, ito papakita ko sa inyo ah. Yung sagot dito. May sagot kasi dito mga kasama eh. Oo, dahil daw sa kaso na parang inaccuse di umano, ah, ito yung sagot. Oh, ito pasok mo kuya.
We are the source of the documents or information shown by Senator Trillanes in 2016. And in September 2017, Mr. Chair, the AMLC also issued another public statement denying that we are the source of the documents and information attached by Senator Trillanes in the complaint he filed before the Ombudsman. And in the same public statement, the AMLC denied that we furnished the Office of the Ombudsman such documents in relation to the complaint by Senator Trillanes, Mr. Chair.
In other words, AMLC denied that the documents presented by the former Senator Trillanes did not originate from your office.
Yes, Mr. Chair.
May the Quadcom Committee, Mr. Chair, can we ask AMLC again? Since this has come out already in the open, in the committee hearings of this committee, can the AMLC conduct an investigation proper insofar as the allegations of the former senator are concerned?
Mr. Chair, the jurisdiction of the MLC will be had if there will be a unlawful activity, Mr. Chair. So if there will be an unlawful activity that will be filed, then it is the mandate of the AMLC to conduct a financial investigation, Mr. Chair.
Oh, yan na. Narinig nyo. At doon naman sa sinasabi ni Kuya na ilang porsyento daw yung oo, susuporta daw ah. Parang yung senior, mga senior ng ano ng kasundaluhan eh pumapabor daw. Eh hindi natin pa alam 'yan, no. Pero ang pagkakaalam natin dito, ang taong bayan ho ay nasa likod ng mga Duterte. Wala na tayong question doon kung sino papabor sa mga kasundaluhan. Wala na po tayong question doon. Basta ang naniniwala tayo na ang taong bayan po ang katulong ng ibig sabihin ng supporters ng Pangulong Duterte at Ate Sara. Opo, sila po ang nasa likod, no, para sumuporta. Oo. Kaya alam mo naman sa panahon ngayon, oo, hindi natin masabi, 'di ba? Meron nga diyan eh. Oo, kahit ayaw at labag sa loob nila, eh pag inutusan ng isang crocodile, eh wala silang magagawa. Kaya ito yung slide na ipapakita ko sa inyo mga kasama, eh kayo na hong bahala ang oo, umintindi nito ha. Ito na.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Ano yan? Ano tawag dyan?
Para sa Moro itong Mindanao.
Ah? Salamat po ah. Salamat po sa mga kamusliman ha, sa pagsuporta nyo sa dating Pangulong Duterte. O, eto na. Isang maliwanag sa maliwanag na talagang nakasuporta ang Visayas, Mindanao, Cebu, ha? At Davao. Solid po yan ha. Siyempre ang mga nasa Mindanao. Marami na ho nagpatotoo niyan. Kita nyo dyan sa may sa shrine. Oo, marami pong nagsasalita na mga kapatid na Muslim dyan. Sila po ay nagbibigay ng mga pananalita, salita na talagang saan madudurog yung puso mo kasi talagang galit na galit sila eh. O, tuloy natin to.
Para sa Moro itong Mindanao.
Bukas bukas na, bukas bukas. Kasi balak ko sana.
Oh, ang galing, di ba? Sabi ko sa inyo eh. Oh, ibang klase pag mayroon kang mabuting ginawa, oo, sa panunungkulan mo. 'Di ba? Kasi mahirap eh. Mahirap yung mga bagay-bagay na puro kasinungalingan na lang, 'di ba? Puro kasinungalingan na lang nangyayari, papaniwalain niyo yung mga taong bayan na ganto ganere. Pero ang katotohanan, nilulustay na pala nila ang kaban ng bayan. Hindi kagaya ng Pangulong Duterte, di ba? Kahit mura siya ng mura, o eh, at least maganda ang nangyari. May project, build, build, build project. O, ano pa? Di ba? Panahon ng pandemic, hindi tayo pinabayaan. Tapos continuous pa yung project. O, wala pang korupsyon, takot pa yung mga tao. Takot pa yung mga gumagawa ng hindi maganda sa bayan. Yung kampo ng kadiliman. O, takot pa yung mga nag-snatch. O, yung mga nangungutong. O, di ba? O, eto, oh.